Ayan yung aming mga isda na Hello! Welcome to our YouTube channel. So, kumusta naman kayo, mga kapatid? For today's video nga pala, guys, ay naghihintay pala ako ng aking Junakers na naliligo there sa CR. Ayan. Nagsuswimming po siya kahit napakalakas ng ulan. Ayan. Ayan, oh. Ang lakas ng ulan. Kung nakikita nyo, guys, oh, ang lakas ng ulan. Ayan. Ang lakas ng ulan dito sa amin. Sabi sa balita, may low pressure daw po. Pero, hindi ko alam kung low pressure ba o bagyo na. Kasi, ang lakas talaga ng ulan. Ayan, oh. Po. Ayan, sabi nga po ng mama ko sa probinsya ay ano, baha na daw doon sa kanila. So, siguro nga may bagyo na. In Jesus' name, wag naman po. Kasi mahirap pag may bagyo dahil yung ano, trabaho ng tatay ko na ano, hindi siya makapagtrabaho. Ayan. Habang naghihintay po ako sa aking anak na naliligo, ayan, sa aming CR. Ayun po. Enjoy na enjoy siya maligo. Say hi!
Hi!
Ano masasabi mo sa swimming pool mo?
Wala na swimming pool ko.
Ano po?
Wala na swimming pool ko kasi kay Tita M.
Maganda ba yung swimming pool mo?
Opo.
<laughs> Ayan, maganda daw yung swimming pool niya. Tuwang-tuwa siya dyan sa batya. Kasi yung ano niya, yung binili namin sa kanya na swimming pool, naiwan sa simbahan namin. Kaya nagtiyaga muna siya dyan. At hindi po siya nilalamig. Ayan, ang lakas-lakas ng ulan, hindi siya nilalamig. Aha. At habang nagbabantay ako sa kanya, nagpapainit ako ng tubig. Ayan. Tingnan nyo. Kita nyo yan? Mabilis lang kumulo kasi kahoy ang gamit namin. Kaya mabilis. Nandito naman po kami sa taas. Nandito naman kami sa taas ng, ayun o, mga bubong na yan nakikita nyo. Dito po kami sa third floor. Kaya okay lang po gumamit kami ng kahoy dahil yung usok nasa taas naman. Pero pag sa baba ka, maggamit ng kahoy dito, kasi nandito kami sa Quezon City, pag gumamit ka ng kahoy dito, baka magreklamo yung mga kapitbahay kasi mausok. Ayan. Ayan.
At pinakain ko na rin ang aming mga alaga. Ayan, meron po kami dito mga bird. Ayan. Ang pangalan nila ay si Kiko at si Kikay. Kiko, Kikay, ang kalat nyo na naman. Ano yan, ha? Ang kalat nyo na naman, ha? Ayan. At ipapakita ko rin po sa inyo ang aming mga fish. Ayan. Kita nyo yan? Ayan, guys. Ayan, mga kapatid. Ayan yung aming mga isda na inaalagaan ng aking asawa. Ayan, hanggang dun sa taas. Makikita nyo, ayan, pakarami niyan. Paiba-ibang isda. Iba-ibang uri ng isda. Ayan, yan lang po yung kinakabisihan ng asawa ko. At nagpaka-thankful naman ako kasi, ano, yan lang po ang bisyo niya. 'Di ba? Mas masaya kasi hindi siya umiinom, hindi siya naninigarilyo, 'di ba? Yan, isda lang talaga yung kanyang kinakabisihan at ginagastusan. Ayan. Marami na rin siyang mga napaanak na mga isda. Ayan, oh, mga baby. Pati suso, napaanak niya na. O, di ba? San ka pa? O, ayan. Kita niyo yan? Ayan. Ang daming isda. Oo. Diba? At ayan, kumukulo na yung aking mainit na tubig. Ay, di pa pala. Usok lang pala. Ayan. Kala ko kumukulo na. Dalawang kahoy lang po yung nilagay ko. Ayan, malakas na siya. At ayan ang baby ko, naliligo.
More toys.
More toys? Anong toys?
Yung Lego, Lego.
Lego? Ah, sige. Wait lang. Ano masasabi mo sa ano mo? Swimming mo? Hindi ka cold?
Hindi.
Hindi ka cold?
Nag-practice lang ako sipa.
Practice ka magsipa? Bakit?
Laban ko si Kuya.
Ay, hi ka muna sa kanila. Hi!
Hi!
Hi! Ingat kayo palagi.
Lagi mo sa ka.
Pakita mo yung toy mo. Ayan. Ayan yung mga laruan niya. Yung mermaid na ano, tsaka si Jollibee. Tsaka yung purple na teddy bear. Ayan. Enjoy na siya dyan. Ayan. Napakasimple lang ng kaligayahan ng batang ito. Ayan.
Mama!
Oh, sige, sige. Wait lang.
Ayan. Tsaka ano, tapos na rin kaming kumain ng aking anak. Ang kinain niya ay ano, sopas. Bumili lang kami sa labas kasi ang lakas talaga ng ulan. Ang hirap mamalengke. Ito, oh, sopas yan. Sopas lang. Sarap naman siya. Medyo maalat lang kaya nilagyan ko ng ano, ng konting mainit na tubig. At ang kinain ko ay ito po. Ano nga ba yan? Cereal? Ay, ano ba yan? Quaker Oats. Yan. Quaker Oats ang kinain ko. At ngayon ay walang laman ng mga thermos. Ayan, dalawa yung thermos. Aking pupunuin muna ng tubig dahil ang aking asawa pag uwi ay kalat ng aking anak. <clears throat> Ang asawa ko, pag umuwi, magkakape talaga yan. Hindi talaga pwedeng hindi. Yun ang kanyang ano, pangpalakas, kape. Yan. Sabi ko nga sa kanya, pero ano, black coffee naman yung iniinom niya. So, okay lang kaysa sa ano, kaysa sa 3 in 1. Kasi yung 3 in 1 parang ano, marami ng mga ano. Basta, yun na yun. Ayan. Enjoy na enjoy pa rin ang aking anak. Kanina pa yan. Babad na babad na nga yan sa ano. Babad na babad na yan sa tubig. Pero nag-i-enjoy pa rin talaga siya. Nyo guys, pasensyahan nyo na po yung kusina namin kasi inaayos pa kasi yung baba, tapos may mga gamit pa dito. Nandito lahat ng mga gamit sa taas nakatambak. Ayan, hindi pa namin naaayos. Tapos dinagdagan pa ng mga fishing. Ayan. Oh, ha? Kaya ang dami pang kalat, di pa po namin naaayos. Pero pag naayos na, okay na. Magiging maligpit na rin po yun. Pagagawan nga po namin dito ng diyan ang cabinet, diyan, tas yan, aayusin. Tapos, dito, ayusin natin ito. Yan, dito. Lakas pa rin ng ulan, nakikita nyo? Lakas ng ulan talaga. Ayan. Hanggang dito na lang muna po ang aming video ng aking baby Yang. Ayan, baby Yang Yang ko. Bye-bye ka na sa kanila. Bye-bye, mga people. Yes. Bye-bye. Wala siyang pasok ngayon dahil nga siguro nag-chat yung teacher niya sa akin na wag daw papasukin kapag hindi tumigil yung lakas ng ulan. Eh, hindi nga tumigil yung lakas ng ulan. Kaya hindi na muna siya papasok ngayon.
Kasimula lang nila kahapon ng pasok. Ano na naman?
Wow! Amazing!
Kakasimula lang nila kahapon ng pasok, umulan na naman ngayon. Isang araw pa lang pasok nila ngayong taon ng 2023. Kaya, ano, parang nakakatamad kasi ano eh.
What? What?
Dapat Monday, dapat simula ng pasok nila. Nagsimula sila Wednesday. Kaya, tas inulan.
Wednesday?
Yan o.
Ma!
Po!
Sabi mo Wednesday?
Opo, yung pasok mo, Wednesday.
Ganyan? Yung Wednesday?
Opo. Anong ginawa mo ba sa school?
Yung ano?
Ah, naglaro. Anong ginawa niyong teacher? Hindi ka nag, ano, sulat?
Oh,
Ano?
sulat ako.
Nagsulat ka?
Bilang.
Ah, letter P.
Tapos, kain ako.
Kain ka. Ah, very good naman yan, no? Ayan, kumukulo na.
Yay!
Yes, at makakapaglagay na ako sa thermos ng mainit na tubig. Ayan. Ayan. Oh, bye-bye ka na sa kanila.
Bye-bye!
Bye-bye na muna, guys.
Ma, I want bubbles.
Po. Babos? Kuha ka ng sabon doon. Ayan.
Yay!
Hindi ako makapag-out sa batuting.
Bubble.
Kumukulo na yung mainit ko na tubig. Ayan. Ayan. Maraming salamat guys sa panonood.
Bubble.
Maraming salamat mga kapatid ko.
I like bubble, bubble, bubble.
Ingat kayo palagi. Pray always. At huwag kayong magpapalipas ng gutom. Maraming maraming salamat. Please like and subscribe to our YouTube channel.